Meron pala tayong president! Biglang nagpakita si President BBM. 2 days na lang, meron na tong malaking rally at sinasabi nila magkakaroon ulit ng people power. Baka matanggal daw si BBM sana dito, idol. Si Big Daddy, ayaw niyang magaya sa kanyang daddy. Feeling ko, itong si BBM, ngayon lang nagpakita yan kasi ayaw niyang matanggal sa big rally ng November 16, 17, 18. Pero ang tanong, maganda ba yung performance niya o hindi? Dapat ba siyang tanggalin o hindi? Kung titignan natin, pwede natin i-analyze yung position niya parang isang chief executive officer ng isang kumpanya. O kaya kung isa ka namang farmer, parang siya yung caretaker ng farmer mo. Kasi ayon sa konstitusyon, ang executive function solely nasa isang tao lang yan, ang presidente ng Pilipinas. Ngayon, kapag merong malawakang korupsyon at pagnanakaw sa kumpanya mo, may malawakang pagnanakaw sa farm mo, tatanggalin mo ba yung chief executive officer mo? Tatanggalin mo ba yung caretaker mo o hindi? Ayun. Yun ang tanong kay BBM. Kasi inamin na lahat ni BBM. Lahat may kasalanan under the executive department, DPWH, contractor. Pero hindi niya alam na ang executive siya. Lahat sinisi niya except himself. Hindi niya alam na ang sole responsibility ay nasa sarili niya. Kumbaga, kung isa itong executive, hindi niya marunong mag-take ng responsibility. Kung ang isang tao hindi marunong mag-take ng responsibility, huwag kang umasa na magiging honest siya at isasaayos niya ang kanyang trabaho habang siya ay nakaupo dyan sa pwesto na yan. Ang sabi niya, ang palusot ni Idol, huwag kasi kayong magmadali. Kasi gusto natin i-make sure na ma-convict itong mga tao na to. Eh Idol, habang pinapatagal mo, tumatakas na lahat ng mga mastermind. Lahat ng mga pasimuno ng kalokohan na to, nasa ibang bansa na. Sabi mo merong 20,000 reports na nasa iyo. Given na kapag in-inspect mo yung mga yan, substandard kaagad at ghost project kaagad, meron ka na kaagad prima facie evidence laban sa kanila. Isampa mo na lang yung kaso, huwag ka nang maghintay pa ng napakatagal. Anong hinihintay mo? Nasa sayo na lahat ng papeles, nasa sayo na lahat ng access, nasa sayo lahat ng tao, utusan mo lang sila at gumalaw sila bukas na bukas din. Pwedeng sampahan ng kaso yan, utusan mo yung DFA, na i-cancel na lahat ng passport nila, utusan mo na isampa kagad yung kaso, hold departure order. Kung gugustuhin ni President Bongbong Marcos na isaayos ang problema ito, bukas na bukas din magagawa niya. Pero 3 months na. And then gusto niyang i-allay yung worries ng tao over the weekend. Gusto ng tao na gusto siyang paalisin. Tapos gusto niyang hindi mangyari yon. Hello, sir. Sablay ka na all the while, sablay pa rin yung pagpatch mo ng problema. Hindi kami masyadong naniniwala sa'yo. Ngayon, Out of sa thousands, tens of thousands na report na ibinibigay sa kanya, ilan ang sinampa niyang kaso? Yung mga na-find out namin sa aming LGU, kung hindi ko pa rinis, hindi pa darating yon sa atensyon ng taong bayan. Tignan mo yung report niya, meron bang nakasuhan mula sa probinsya ng Isabela? Wala! Yung sinasabi niya na isasampa niya ng kaso, tip of the iceberg lang to, sir. Hindi mo in-address yung buong iceberg na nasa ilalim. Hindi mo sila ipinapakulong dahil dyan malaki ang pagkukulang mo. Tapos sinasabi niya, meron kaming solusyon na gagawin dito sa bagay na ito. Boss, ano ang solusyon? Ang sabi niyang solusyon, AI. Eh kapag merong nagkasala kang anak sa loob ng bahay mo, papaluin mo kaagad yan eh. Iko-correct mo kaagad yan. Bakit ka magde-deploy ng AI para mas mahuli sila? Bossing, huling-huli na sila. Ang tanging solusyon lang dito sa isang bagay na ito ay ipakulong lahat, wholesale, lahat ng may kasalanan, ipakulong ninyo. Doon lang makikita ng taong bayan ang sinseridad ninyo na linisin talaga ang kampo mo. Tapos yung isang puntos na sinasabi niya, target natin, maibabalik natin yung bilyong-bilyong salapi na ninakaw nila sa taong bayan. Bossing, meron bang president sa politiko ng Pilipinas na naisoli ang kinulumbat ng mga kurap na politiko sa kaban ng bayan? Wala. Meron akong kilalang presidente na siya ang pinakasikat na nagnakaw ng bilyong-bilyong pera ng taong bayan. Naisoli na ba yung pera? Hindi pa! Nag-promise siya sa Christmas daw, merong makukulong. Sige nga, i-take up kita dyan sa promise mo na yan, idol. Kapag walang makulong by Christmas, big boy, na isang big dog mula sa malaking korupsyon na ito, willing ka bang mag-resign mula sa position mo? In other words, ang bottom line na ito is walang sinseridad si President Bongbong Marcos sa kanyang sinabi, walang taking of responsibility, therefore incompetent siya na magpatuloy na hawakan ang executive function na solely vested sa kanya. Either tamad, mabagal, o sinasadyang ayaw lang gumawa ng presidente natin. Dito, yung ICI, investigative body yan. Kapag nagrekomenda yan, automatic referral na dapat yan sa korte, automatic hold departure order, hawak mo rin ng DFA, automatic, meron ka namang grounds na i-cancel ang kanilang passport. Bakit hindi ginagawa yun ng presidente? Tinatamad ka ba, idol? Kung ayaw mo magtrabaho, umalis ka dyan! Itong best friend natin na si BBM, yung kanyang mga kabarkada, hindi, mukhang ayaw niya talagang kasuhan yung mga yan eh. Tulad ng kinaso namin sa NBI laban kay Comelec Chairman George Garcia. Ayun, hindi niya pinapaandar. Yung rekomendasyon ng ICI hindi pwedeng matapos hanggang rekomendasyon lang. There's very little that BBM can do na. Tapos na. Nangyari na ang lahat ng kalokohan under your nose, sir. At ang taong bayan, nakita nila yung breath ng korupsyon. At ang tanong lang na nasa harap nila is gusto pa ba nila itong magpatuloy o hindi?
At ang sagot nila, ayaw na nilang magpatuloy. At alam ni President BBM na sa November 16, 17, and 18 ay baka hindi na talaga siya magpapatuloy. Ngayon, ang ginawa ni BBM ay para suyuin ang taong bayan. Sir, hindi mo masusuyo ang taong bayan unless tinalikuran mo ang iyong pinanggalingan, unless ipakulong mo ang iyong mga kaibigan, ang iyong mga kamag-anak. Kapag hindi mo ginawa yung bagay na yan, hindi mo mababago ang isip ng taong bayan at mas lalo mo pang pinapalagablab ang apoy sa kanilang dibdib dahil nababad trip na sila sa'yo. Pupunta sila sa Sunday, Monday at Tuesday at baka paalisin ka talaga sa pwesto mo. Simple lang po ang tanong sa taong bayan. Gusto nyo ba ang malawakang korupsyon na ito na magpatuloy? Ang sovereign will ng people ay supreme sa kahit na anong kapangyarihan. Mas mataas sa kapangyarihan ng Supreme Court, ng Kongreso, sa kapangyarihan ni BBM. Ang isang buhaya ay malaki na nasa harap natin. Makapangyarihan sila at united sila sa kanilang iisang layunin na nakawin ang pera ng taong bayan. Kaya taong bayan, dapat tayo magkaisa. Gawin nating buo ang ating kapangyarihan. Ipakita natin na mas malakas tayo sa kanila at ang ating gusto at ang ating aspiration sa ating bansa ay ang siyang masusunod.